Hello everyone, I am Pastor Tamaka, Apostolic Believers of Christ International, is YouTube channel. Don't forget like and share, subscribe, and press notification bell for update every day the new videos. Thank you so much. God bless us all.
Sa yung magandang araw po sa lahat. Sa ating mga viewers, listeners, dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook, na ang kapayapaan at habag ng Diyos ay sumasa atin lahat sa magitan ng ating Panginoon sa Kristo. Ito po lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Maka Apostolic, Believers of Christ International. Kapatid, sa oras nito, nasa lahat, magpasalamat tayo sa Panginoon sa kanyang kabutihan, at pinabayaan ng Diyos. Sa bawat araw, patuloy po tayo ginagabayan at tayo po ay binigyan ng pagkataon ng kanyang salita ay maparating sa atin hanggang sa mga araw na ito. Tandaan po natin, ang kaligtasan po na ipinapangako po ng Panginoon ay ito po, nakahanda na po. No? Yung po sinasabi niya sa Mateo chapter 24 in verse 13, ang manatiling tapat hanggang wakas, siya lang ang maliligtas. Kaya mga kapatid, no, kailangan natin magpatuloy sa ating paglilingkod bilang mga Kristiyano. Lahat po na nakaisa na po sa pangalan ng ating Panginoon Kristo, dapat magpatuloy tayo sa ating paglilingkod, mga kapatid, sa Panginoon. Ano man, no, ating dadaanan na pagsubok, kapighatian sa buhay, ay huwag natin ipagpalit ang pangako ng Panginoon na siya'y babalik at kukunin niya tayo. No? Ang sabi niya, kung saan ako, nandoon din kayo. Kaya ito po, inasahan po natin ang kaligtasan na ito. At habang po tayo na naghihintay sa kanyang pagparito, napakahalaga po malaman natin ano ba talaga ang dapat natin gawin. Ang Biblia na magpatunay, mga kapatid, ang sabi po sa Tito, Kabanata 2, talata 11 hanggang po sa at 13. Sa magitan ng biyaya na ito, ligtas kayo. At ito'y pinahayag na po sa buong sangkatauhan. At ito nagtuturo sa atin sa pagtalikod sa makamundong pagnanasa at mamuhay tayo sa mundo na ito na maayos, matuwid at makadiyos. Verse 13, habang hinihintay natin ang dakila araw ng ating Panginoon na tagapagligtas na walang iba ang ating Panginoon Jesu Kristo.
Ay mga kapatid, dahil naghintay po tayo na kanyang pagparito, ito po ang ating ginagawa. Nag-aral tayo ng Biblia. Ipinapangaral po natin ang kaligtasan na ito dahil nais ng Panginoon na lahat ng tao ay maligtas at makaalam ng katotohanan. Isa 1 Timothy in chapter 2 verse 4, nais ng Panginoon lahat ng tao ay maligtas at makakaalam ng katotohanan. So yan mga kapatid, dahil ang katotohanan po ay nagpapalaya po sa atin, isa John 8:32, "And ye will the truth, and the truth shall make you free." So mga kapatid, yan po ang sinabi ng Biblia na malalaman natin katotohanan at ang katotohanan ay siyang magpalaya po sa atin. Now, kung nasa ating katotohanan, kahit paanong gawin ng sanlibutan na minsan po mga kapatid, may nangaral din ng salita ng Diyos o magandang balita, may iba po sa mga aral ng mga apostol. Magandang balita din ang sinabi nila, pero malayo po sa mga aral ng mga apostol. Kaya mag-ingat po tayo, huwag tayong kumpiyansa sa bawat araw na ating pamumuhay. Kailangan natin matuto at tayo po talaga mga kapatid ay magsaliksik ng kasulatan dahil sinabi po ng Panginoon sa Isaiah chapter 16 and verse 34, kapatid, na yun po ang sinabi ng Biblia na pagsikapan natin, basahin, no? Basahin natin ang aklat ng kautusan, walang isa na kulangan ng kanyang kasama. So basahin na, hindi po nakinig lang po tayo. Magbasa tayo para hindi tayo maligaw ng aral po na hindi po, mga kapatid, sang-ayon po sa Panginoon. Walang isa na kulangan. So ibig sabihin, baka po ang aral natin tinatanggap, hallelujah, ay kulang na po ng isang litra, dalawang litra, tatlong litra. So kailangan po natin yan. Kasi kung kulang na po ang ating napakinggan, maaaring kulang din ating kaalaman. Oseas 4:6, ang aking bayan nasira sa kakulang ng kaalaman. Kaya kung dagdag bawas ang aral, kulang din tayo. So huwag natin hayaan na hangunin natin po tayo sa pagparito ng Panginoon na itong ating inaasahan na kaligtasan ay masayang lang po. Tandaan po natin, hanggang sa mga araw na ito, patuloy po ang biyaya ng Diyos, tinuturuan po tayo na rapat. Kaya ang sabi ni Tito, Na ligtas tayo sa pamamagitan ng biyaya at ito'y nahayag na po sa lahat ng tao at nagtuturo sa atin sa verse 12, Tito chapter 2 verse 12, nagtuturo sa atin sa pagtalikod sa makamundong pagnanasa at mamuhay tayo sa mundong ito na maayos, matuwid at makadiyos. So mga kapatid, yan po ang nais ng Panginoon na naghihintay sa verse 13, in Tito chapter 2:13, habang naghihintay tayo ng dakilang araw ng ating tagapagligtas na walang iba, ang ating Panginoon Kristo. Kaya mga kapatid, itong mga video po ginawa po natin, ito po ay nagbigay lang sa atin dagdag kaalaman. Ito po ang nagpapatatag na ating pananampalataya habang naghihintay tayo sa ating Panginoon. Na wala mang taong perfect, kapatid, sa sanlibutan, subalit ang salita ng Diyos, ito po ang magtuturo sa atin na maging karapat-dapat tayo sa kanyang kaharian. Ayon po sa sulat ni Mateo 7:21, hindi po lahat na tumatawag sa akin, "Panginoon, Panginoon," ay makapasok sa kaharian ng langit, kundi yung tumutupad lang ng kalooban ng aking Ama na sa langit. Kaya mga kapatid, ang kaligtasan, ang pagpasok sa langit, hindi relihiyon, hindi bansag, pastor, pari, tagapagturo, Kristiyan manampalataya, ang kaharian ng langit, ang makapasok lang yung sumusunod ng kalooban ng ating Diyos Ama na nasa langit. Kaya mga kapatid, ang sabi sa 22, sa araw ng paghukom, maraming sasabi, "Panginoon, di ba sa iyong pangalan ay nangaral kami sa daan, at sa iyong pangalan gumawa kami ng himala, at sa iyong pangalan nagpapalayas kami ng demonyo?" Sa 23, Mateo 7:23, ngunit sabihin ko sa kanila, "Aywan ko kung taga saan kayo. Hindi ko kayo kilala. Lumayo kayo sa aking harapan na gumagawa ng kasamaan." Kahit mangaral tayo, pero kung ang ating buhay masama, mga kapatid, walang maasahan ng kaligtasan. Kaya mag-ingat tayo. Bawat araw, pakinggan natin ang salita ng Diyos at hindi lang tayo nakinig, kundi gawin natin. Kasi sinabi po ni Apostol Santiago 1:22, kung mayroong tao nakikinig ng salita ng Diyos at hindi gumagawa, dinaya lang niya ang kanyang sarili. Huwag dayain ang sarili kasi kapag dinaya natin ang sarili, maaaring marunong mandaya ng ibang tao. Kaya huwag dayain ang sarili. Hindi kinakinig lang po tayo, gawin ang napakinggan. Dahil kapag hindi natin ginagawa ating napakinggan, dinaya lang natin ating sarili. Kaya mga kapatid, pinakamahalaga, sa bawat araw, dapat alam natin ano talaga ang kalooban ng Diyos. So, manatili tayo makinig. Bigyan natin ng pagkakataon na ang salita ng Diyos ay ating mapakinggan para ating magawa. Dahil po ang gumagawa ang ginawang matuwid ng Diyos. Ayon po sa Roma chapter 2 verse 13, na hindi ang nakikinig ang ginawa ng matuwid. Ginawa ng matuwid ng Diyos, yung gumagawa ang ginawa na matuwid ng Diyos. So kaya gawin ang napakinggan, huwag hayaan na itong napakinggan na baliwala lamang dahil malapit na ang panahon na ang sabi niya sa Pahayag chapter 22 and verse 12, "Darating na ako, hindi magtatagal. Dala ko na ang gantimpala upang ibigay sa bawat isa tumbas ayon sa kanilang ginagawa." Kaya mga kapatid, huwag hayaan ang ating gawin na hindi po magbubunga ng pagpapala. Dapat ang gagawin natin yung magbubunga ng pagpapala dahil ang masama walang bahagi sa kaharian ng langit. Kaya ang sabi po sa Galatia chapter 6 and verse 7, kung ano ang tinatanim ng tao, yan din ang kanyang anihin. Kaya huwag hayaan, mga kapatid, aani tayo ng sumpa. Dapat ang anihin natin ang pagpapala. Kasi ang pinagpala lang ang makasama sa muling pagkabuhay. Pahayag chapter 20 and verse 6, pinagpala at banal ang makasama lang sa muling pagkabuhay. Yan mga kapatid, kung nais natin makasama sa muling pagkabuhay, dapat pinagpala ang pamumuhay natin sa libutan, hindi sumpa. Kasi lahat ng sinumpa doon sa apoy na hindi mamatay, ayon sa Matthew 25 verse 41, at doon sa aking kaliwa, sasabihin ko sa kanila, lumayo kayo sa akin ng mga isinumpa, doon sa apoy na hindi mamatay, na ito'y nakahanda para sa diablo at sa kanyang mga kampon. So mga kapatid, maging sumpa po tayo kung ang ating sinusunod na aral ay sa tao lamang, hindi aral ng Diyos. Nangaral po ang diablo ngayon, at tandaan po natin, ito po ang mga tao na mandaraya, sinungaling at walang konsensya. Sinabi po sa 1 Timothy chapter 4 verse 1 at 2 na ito ang sinabi ng Espiritu na sa huling araw tatalikod ang mga tao sa pananampalataya at susunod sila sa mapanglinlang espiritu ng demonyo. Ito'y aral ng demonyo. Ito ang mga tao na sinungaling at walang konsensya. Mga kapatid, huwag natin hayaan na itong sinusunod natin. Akala natin may relihiyon tayo at akala natin nagpupuri tayo sa Panginoon at mayroon relihiyon na ating ipinagmalaki, yun pala sa bandang huli, kapahamakan pala ating hantungan. Isa Proverbs chapter 14 verse 12. May daan Daw matuwid sa mata ng tao, pero ang dulo ay kamatayan. So mga kapatid, huwag tayong kumpiyansa, baka ang daan kung relihiyon natin sinasamahan, ito pala ang dulo ay ang kapahamakan kung kamatayan. Huwag sana, mga kapatid, mangyari sa atin. Sana po ang ating kahantungan, ito'y kalayaan, itong pagpapala, buhay na walang hanggan. Ang sinabi sa Pablo, mga kapatid, is sa 2 Timothy chapter 4 in verse 8. Hallelujah. Mula ngayon, nakahanda na sa akin ang putong ng buhay kung korona, no? Korona ng buhay, mga kapatid, ng katuwiran, at hindi sa akin lang, kundi sa lahat na naghihintay ng kanyang pagbabalik. Mga kapatid, naghihintay po tayo sa pagbabalik ng Panginoon, pero kailangan, ang sabi ni Apostol Pedro sa 2 Peter in chapter 3, verse 13 up to 14, ngunit sa atin, naghintay tayo ng bagong langit at bagong lupa na pinagharian ng katuwiran, at dahil naghintay tayo dito, pagsikapan natin na mapayapa, malinis, matuwid, walang dungis ang ating pamumuhay sa mata ng Panginoon. So mga kapatid, sana po huwag tayong mawala sa mga video, ating mga live streaming na ating ginagawa para po ito magpatatag sa ating pananampalataya, para magpatuloy tayo, mga kapatid, aasa sa biyaya na ito. Sapagkat inasahan natin, hindi pa nakita, ang sabi ni Apostol Pablo sa Roma chapter 8, 24, 26. Tandaan po natin, mga kapatid, na ang sabi sa Pablo, ligtas na tayo ngayon. Subalit, hindi pa natin natiyak ang ating kaligtasan dahil, mga kapatid, hanggang sa mga araw na ito, nakipagbaka pa tayo sa pamumuhay Kristiyano, pastor, pari, tagapagturo. Hallelujah. Kaya sinabi ni Apostol Pablo sa 8:24 to 26 dito sa Roma, hallelujah, ang sabi dito ng Biblia, ligtas na tayo ngayon at naghintay na lang tayo na maging ganap ang kaligtasan. Umaasa tayo dahil wala pa ang ating inasahan. Aasa pa ba tayo kung nariyan na ang ating inasahan? Pero kung ang inasahan natin wala pa, naghihintay tayo ng may pagtitiyaga. So mga kapatid, yan ang nais ng Panginoon na malaman po natin Ligtas na tayo ngayon, pero hindi pa natiyak. Bakit? Itong kaligtasan, pinapaalam na po na tayo mga bautismado sa pangalan ni Kristo talaga, wala tayong hatol na parusa. Ayon po sa Roma 8:1, ang sabi ng Apostol Pablo, mga kapatid, tandaan po natin ngayon, hindi na hahatulan ng kaparusahan ang mga na kay Kristo Jesus. Wala hatol ng parusa. Basta manatili lang tayo maglingkod hanggang sa araw ng ating pag-alis sa sanlibutan na ito para ang pagpapala, biyaya ng Diyos ay ating makamtan. Maraming salamat sa lahat ng ating mga viewers, listeners, dito po sa ating YouTube channel, sa Facebook, naway kapayapaan at habag, biyaya ng Diyos ay sumasa atin lahat sa pamamagitan ng ating Panginoon Kristo. Ito po lingkod kay Kristo Jesus, Pastor Tumaka, Apostolic Believers of Christ International. Sabi sa isa, grace, mercy, and peace be with you us, Jesus Christ. Amen.